Mga sir, ito yung bag ng isang recipient natin ngayon. Tingnan nyo naman, oh, talagang sira-sira na, gutay-gutay na. Puro tahi na lang. Pinagtsatsagaan na lang. Ito naman yung isa. Puro tahi na rin yung lahat ng sulok sa taas. Tapos dito sa gilid, bibitaw na yung ano, tahi.
Nin, magdota ka naman.
Ito medyo maano lang to eh. Ito yung recipient natin ng bag. Okay na yung bag niya, patingin kung talagang deserving.
Ito, sir, tinuluyan ni Kia.
O, ipapakita natin. O.
Tinuluyan niya, tinuluyan mo.
O, deserving ba, ma'am, yung bag niya? O, ito po yung bag niya. O. O.
Di na naman.
Talagang mukhang matindi na pagsubok nito.
Hi, sir.
Malaki na pagsubok, ano, deserving na.
Si Sir Randy.
O, ilang taon na ba tong bag mo?
Hindi ko po alam na eh. Yung grade 7 pa po ako.
Grade 7. Isang taon lang din ang kinaya, no? Taga saan ka ba?
Bilyan nato.
Villanati. Ang pangalan mo ay?
Joel.
Joel. Ang trabaho ng tatay?
Hindi ko alam na eh.
Kolektor. Trabaho ng nanay?
Dun lang.
Ha?
Kasi, dun po sa ako.
Nagluluto.
Oo.
Oh, bibigyan ka naman.
O, yung isang recipient naman natin ito. Ang pangalan mo?
Mark Ivan.
Mark Ivan. O, ito naman yung bag niya.
Eh, matino pa yata ah.
Nakaano na lang din. Sibak na rito. Tapos, sira na rin dito.
Sir, din.
Tapos, ala na, ano na lang, isang daliri na lang yung nakakapit. Pero medyo maganda pa yung labas eh, no? Kaya lang, bumitaw na rin talaga. O, anong pangalan? Mark Ivan.
Buti nga ikaw eh.
Pangalan ng trabaho ng tatay?
Bakit may ganun, may 499?
Pahinante. Trabaho ng nanay?
Ito maganda to, boy, yung
Ha? Walang trabaho.
Kaya dito.
O, paano nga, sino ngayon ang unang pipili?
Eh, kung ako siya, pride yung tingin ko.
O, pumili ka ngayon. Pili ka.
Ganun po siya.
So, ito sa'yo. Gusto mo to? Jansport.
Oo.
Ayan. O, mo. Ikaw naman.
Butihin.
Blue? Mas gusto mo tong blue?
Eh, ganda.
Parang mahinang klase tong blue ah.
Maganda yan.
Ito mas matibay ah.
Yan na lang oh. Kayo na lang, kayo na yung Adidas. Oo, maganda Adidas.
Ano, Adidas?
Mas maganda to.
Sige na.
Ah, ito.
Sir, akin na lang.
Merong nakalaan dyan. Oh, mag-thank you kayo ngayon. Hawaan mo, hawaan mo. Doon sa sponsor natin. Hindi ako nagbigay niyan. Meron lang nag-donate niyan.
Thank you po sa iyo.
Thank you ka.
Thank you po.
Thank you po nagbigay.
Thank you po sa sponsor.
Thank you po sa sponsor.
Mag-aaral na mabuti.
Sa ano? Chef.
Ayaw mo ba mag-aaral na mabuti?
Mabuti.
Sabihin mo, mag-aaral po ako na mabuti.
Mag-aaral po ako ng mabuti.
Ah, ikaw naman, mag-thank you ka doon sa sponsor.
Thank you po sa sponsor.
Ah.
Mag-aaral po ako mabuti.
<laughs> May sakit ka ba sa puso? Dati may sakit ka sa puso? Ah, sige. Dati. Nawala. Nawawala pala yun, ano? <laughs> Ah, sige, pwede na kayo umuwi.
Bye, sir.
Congratulations! Magsuklay ka naman.
Thank you, sir.
Buhok mo eh, kuwan.